Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata walong daan at siyamnapu't anim hanggang siyam na raan. Kabanata walong daan at siyamnapu't anim. Kaya, pansamantalang nagtanong siya sa mahinang boses, "Mamang pulis, nasa bahay, maaari ko bang sabihin sa aking manugang ang tungkol dito in private?" Galit na hinampas ng pulis na may itim na mukha ang mesa, at bumulong sa pulang mukha na pulis sa tabi niya. Sabi ko, hindi ako naniniwala ang ganitong uri ng tangang babae. Kailangan mo ba talagang pakawalan siya? Narinig mo ba ang sinabi niya? Bumaba ka at harapin ang manugang. Hindi ba ito nagpapakamatay at sisirain ang kaso natin? Dumilim din ang kutis ng pulis na nakapula, nakatitig kay Elaine at sinabing, "Elaine, binigo mo talaga ako. Akala ko, kaya mo na hindi magsalita sa mga bagay na ito. Hindi ko inaasahan na babalik ka, at gusto mong harapin ang iyong manugang. Ang lahat ng mga sinabi ko sa iyo ay para lang sa wala." Biglang nataranta si Elaine, nanginginig na nagtanong, "Mamang pulis, sa totoo lang, tatapusin ko ang laro ngayon. Ito ang magiging card ni Charlie. Hindi ko ba siya kayang harapin?" Galit na sigaw ng pulis na pula ang mukha. Stupido. Si Charlie ay isa sa mga miyembro na nakatanggap ng Black Gold Card. Ang kriminal na gang mismo ay nakatitig sa kanya, posible na ang bawat kilos niya, bawat salita at gawa ay nasa kanilang pagmamasid. Sa loob ng hanay ng pagsubaybay, maaaring mayroong maraming mga monitor at mga aparato sa pakikinig na naka-install sa inyong tahanan. Kung maglakas loob kang magbanggit ng isang salita sa kanya, malamang na ikaw ay papatayin, o maging ang buong pamilya mo. Nagulat si Elaine at nagmamadaling sinabi, "Kung gayon hindi ko sasabihin, hindi ako magsasalita, hindi ko sasabihin kahit kanino." Malamig na sumimangot ang pulis na may itim na mukha. Ngayon sabihin mo ito, sabihin ko sa'yo, huli na. Sabi ko sa'yo, matagal na ang nakalipas. Ang mga taong tulad mo ay hindi ka panipaniwala, at ang pagpapalabas sa iyo ay isang salot. Maaga o huli man, sisirain nito ang ating mga pangunahing gawain.
Pagkatapos ay kunin mo ang iyong sariling buhay. Pagkatapos magsalita, sinabi niya sa pulis na may pulang mukha. Sa tingin ko mas mabuting magsara sa likod niya, kapag nalutas na ang kaso tsaka siya pakawalan. Hindi na tumutol ang pulis na pula ang mukha, tumango at sinabing, "Mag-ingat ka, sa tingin ko maaari lang sa ganitong paraan." Nang marinig ni Elaine ang usapan ng dalawa, napaluha siya at napaiyak. Lumuluha ng nakakasakit ng puso. Habang nakapusas ang kamay niya, sinabi niya, "Mamang pulis, alam ko talaga kung ano ang mali. Ako talaga ay hindi na magsalita, palabasin niyo na ako, hindi ko nababanggitin ito kahit kanino. Mangyaring huwag mo akong pabalikan, kung hindi, mamamatay ako sa loob." Pinagmasdan siya ng pulis na may itim na mukha, at malamig na sinabi, "Hindi ako makapaniwala sa iyo sa lahat ng bagay." Nagsisi si Elaine at gusto niyang bugbugin ang sarili hanggang kamatayan. Bakit gusto mong banggitin si Charlie? Ano ang mas mahalaga ngayon kaysa hayaan ang iyong sarili na makalabas? At saka, ano ang silbi ng pagpunta kay Charlie ng mag-isa? Ang card na ito mismo ay ibinigay ng sadya ng mga kriminal. Mababa ang kamay nito at hindi makayanan ang tukso. Kahit na makipag-ayos siya kay Charlie, hindi pa rin siya kilalang guro. Higit pa, mayroong isang transnational criminal group sa likod nito. Kung papagalitan niya si Charlie, she will end up killing herself, wouldn't it be a big loss? Okay lang ngayon, dahil lang sa masama ang bibig niya, nagawa niyang pabayaan ang sarili niya. Pero ngayon, parang nililigawan na niya ang sarili niya. Siya ay nag-isip ng paulit-ulit, at maaari lamang gumamit ng panlilinlang ng isang bitch na umiiyak. Ginagawa ang problema at nagbibigti sa sarili. Umiyak siya at sinabi sa dalawang pulis, "Mamang pulis, kung hindi mo ako pakakawalan, magbibigti ako sa detention center kapag babalik ako." Kabanata walong daan at siyamnapu't pito. Nang makita si Elaine na naghahanap ng buhay, nagkatinginan ang dalawang pulis. Ang may pulang mukha na pulis ay nagtanong, "Elaine, maaari naming isaalang-alang na palayain ka, ngunit may ilang mga isyu na dapat munang ipaalam sa iyo. Hayaan naming umuwi ka, kapag nagtanong ang pamilya mo, tungkol sa iyong kinaroroonan sa nakalipas na dalawang araw, ano ang sasabihin mo sa kanila?" Nagmamadaling sinabi ni Elaine, sasabihin ko sa kanila na, nitong dalawang araw. Matagal na nag-atubili si Elaine at hindi makapagsalita. Kaya lumapit siya, dahil hindi niya alam kung paano ipapaliwanag sa kanyang asawa at anak na babae pagka-uwi. Kung tutuusin, dalawang araw at gabi na siyang nawawala ng walang dahilan.
Ang mahalaga ay wala siyang magandang lugar sa buong katawan niya ngayon, at makatarungan pa rin na pinapalo. Higit sa lahat, kahit ang mga ngipin sa harap ay nawala, na masyadong miserable. Walang pakialam na sinabi ng pulis na pula ang mukha. Let's do it, I'll give you an idea. Kung tayo ang magpapasya na palayain ka pagkatapos ng pagsasaalang-alang. Pagkatapos ay pag-uwi mo, maaari mong sabihin sa iyong asawa, anak at manugang. Sa dalawang araw ay pumasok ka sa isang organisasyon ng M L M sa pagkakamali. Na-brainwash ka ng organisasyon ng M L M at hiniling na pumunta sa bangko para kumpletuhin ang pandaraya, at pagkatapos ay inaresto ka ng pulis. Mabilis na tumango si Elaine at sinabi, Mamang pulis, huwag kang mag-alala, basta pakawalan niyo ako, sasabihin ko sa aking pamilya ayon sa iyong mga tagubilin, at hinding-hindi ko ibubunyag ang isang salita tungkol sa bagay na ito. Ito ay maantala ang iyong pagkuha ng transnational na mga manloloko. Huminto ang pulis at mahinang nagsabi, Okay, pag-aralan natin at pag-usapan ang bagay na ito, at ibabalik ka namin kaagad sa detention center. Kung pag-uusapan natin at pagpapasya ay palayain ka, ang detention center ang direktang hahawak ng mga formalidad para sa iyo. Nagmamadaling nagtanong si Elaine, Mamang pulis, hindi mo ako papayagan na pumunta sa dulo ng diskusyon, tama ba? Hinampas ng itim na pulis ang mesa at nagalit, kailangan nating pag-usapan ang mga bagay na ito. Maaari kang bumalik at matiyagang maghintay para sa mga resulta ng aming talakayan. Walang lugar para makipag-bargain ka. Nang marinig ito ni Elaine, hindi na siya naglakas loob na magsabi pa. Kaya't matapat siyang pumayag at nanginginig na sinabi, Mamang pulis, maghihintay ba ako ng balita ngayon? Oo, malamig na sinabi ng pulis na may itim na mukha. Pababalikin ka namin ngayon. Dapat mong tandaan na pagkatapos mong lumabas sa pintong ito, huwag kang magsalita tungkol sa mga bagay na may kaugnayan dito. Matatag na tumango si Elaine at nangako. Huwag kang mag-alala, hindi ako magsasalita kahit mamatay man ako. Nang maglaon, pinabalik si Elaine sa detention center ng dalawang pulis. Sa pagbabalik, siya ay labis na nanlumo. Sa hindi inaasahang pagkakataon, naging dahilan ang pangyayaring ito. Malaking bagay ito, at imposibleng mahanap ang bastard na si Charlie para ayusin ang mga account. Kung siya ay makapagsalita ng isang salita ng maayos, makaligtaan ng isang salita at malaman ng pulisya, malamang na maabyute niyang muli ang kanyang sarili sa detention center. Sa kasong yon, hindi alam kung anong taon at buwan siya maaaring lumabas. Nang ibalik si Elaine sa detention center, hindi na makapaghintay si Jacob na makahanap ng pagkakataon, at ipinagpatuloy ang muling pagkikita nila ni Mei Ching.
Kagabi, nagkaroon siya ng napakasarap na lutong bahay na pagkain, kasama si Mei Ching sa bahay at si Mei Ching mismo ang nagluto nito, na ikinatuwa naman ni Jacob. Kaya ng madaling araw, nagpadala siya kay Mei Ching ng WeChat message, na nag-imbita sa kanya na bumisita sa unibersidad, ang kanilang alma mater, upang makahanap ng mga alaala ng taon. Sa sandaling marinig ni Mei Ching na inanyayahan siya nito, na bisitahin ang kanyang alma mater, kaagad siyang sumang-ayon ng walang pag-aalinlangan. Kabanata walong daan at siyamnapu't walo. Agad namang nag-ayos ng sarili si Jacob, na hindi pinansin ang almusal at sabik na lumabas. Nang makita siyang nakabihis muli, agad na nagtanong si Claire, "Dad, saan ka pupunta ng ganito kaaga?" Masayang sinabi ni Jacob, "May appointment ako sa tita mo, at pupunta kami sa alma mater ngayon. Hindi siya bumabalik ng higit sa dalawampung taon." Nang marinig ito ni Claire, bigla siyang nagalit at sinabi, "Si Mama ay nawawala ng halos dalawang araw at dalawang gabi, at wala pa ring balita. Bakit ka aalis at makikipag-hangout kay tita? Hindi kaya ba aalis para alamin kung nasaan si Mama?" Humalakhak si Jacob at nakatalukbong na sabi, "Sayang, hindi ba sinabi mo kay Charlie para mahanap? Pagkatapos ng lahat, kayong dalawa ay mga kabataan, gumagawa ng mga bagay na mas mapagkakatiwalaan kaysa isang matanda. Kaya, matyaga lang akong maghihintay sa iyong magandang balita." Galit na sinabi ni Claire, "Dad, galit na galit ako kahit ganito ang itsura mo. Hindi mo pa rin masabi ang priorities? Ang kaligtasan ng aking ina ay nasa iyong puso. Mas mahalaga ba ang pananatili kay tita at bisitahin ang iyong alma mater?" Alam ni Jacob na mali ang ganitong bagay, kaya ayaw niyang pag-usapan pa ang tama o mali sa mga bagay na ito. Kaya't nagmamadali siyang ikinaway ang kanyang kamay at nagsabi, "Nako, gabi na, hindi ako susunod. Mag-usap tayo pagbalik ko, aalis na ako, bye." Pagkatapos niyang magsalita ay lumabas na siya. Gusto siyang pigilan ni Claire sa huli, ngunit hindi na ito kapaki-pakinabang. Hinawakan na ni Jacob ang pinto. Nang makitang umalis si Jacob, galit na sinabi ni Claire kay Charlie, "Nakita mo ba? Ayaw ni tatay na isama ka this time. Naniniwala akong hindi isasama ni tita ang anak niya ngayon. Pupunta sila sa mundo ang dalawang tao na ito." Nagmamadaling sinabi ni Charlie, "Nako, huwag mo nang isipin yon. Matandang kaklase lang sila. Anong klaseng mundo ng dalawang tao?" Claire said with red eyes, "You don't need to excuse them. Alam ko kung ano ang ginagawa nila sa isang sulyap."
Pagkatapos noon, muli niyang tinanong si Charlie. Siya nga pala, nagsimula na bang tulungan ka ng mga kaibigan mo, upang hanapin ang kinaroroonan ni Mama? Sinabi ni Charlie, sinabi nila sa akin na magkakaroon ng mga resulta sa loob ng araw na ito. Sinabi din nila sa akin na walang malubhang social security, o kriminal na mga kaso kamakailan. Sinabi rin nila sa akin na wala sa panganib ang mama mo. Napakababa ng posibilidad. Dapat ay makita natin si nanay sa loob ng isang araw o dalawa. Nang marinig ito, bumuti ang kalooban ni Claire. Bumuntong hininga siya at sinabi, sana ang kaibigan mo ay mas maaasahan. Pinakamabuting hayaan si mama na bumalik ngayon. Kung hindi, babagsak talaga ako. Hindi napigilan ni Charlie ang paninirang puri sa kanyang puso, ang pagpayag na bumalik siya ay tiyak na ibabalik ito kahit kailan. Ngunit ang susi ay gawin siyang tumahimik ng matapat. Kung hindi, ang pagpapabalik sa kanya ay isang nakatagong panganib. Mas mabuting hayaan siyang manatili sa detention center. Kaya't pinadalhan niya si Isaac ng WeChat at nagtanong, "Kumusta ang problema ng aking biyenan?" Mabilis na sumagot si Isaac, hiniling ko sa pulis na kumustahin siya. Ang mga salita ay napakaseryoso. Naniniwala ako na hindi siya dapat maglakas loob na magsalita ng walang kwenta. Nakahinga si Charlie at sinabing, sa ganitong paraan, magpadala ka pa ng ilang tao para tulungan akong gumawa ng isang eksena. Palalimin at palalimin ang kanyang impresyon, at hayaan siyang isara ang kanyang bibig ng lubusan. Kabanata walong daan at siyamnapu't siyam. Nagbihis si Jacob ng kanyang sarili bilang isang matandang Chino, sa ibang bansa na bumalik mula sa Nanyang, gwapo at nakaestilo. Sa pagkakataong ito, sila ni Mei Ching ay nagkaroon ng napakataset na pagkakaunawaan, hindi kasama ni Jacob si Charlie at hindi kasama ni Mei Ching ang kanyang anak na si Paul. Si Jacob ang personal na nagmaneho ng kanyang B M W five Series, pumunta sa Shangri-La Hotel para sunduin si Mei Ching, at sabay na pumunta sa kanilang alma mater. Ngayon, si Mei Ching ay nakasuot ng mahabang kulay abong lana na Amerikana. At siya ay mukhang napaka-temperamental. Sa sandaling makita siya sa pintuan ng Shangri-La, si Jacob ay nabighani sa kanya. Bumaba siya ng kotse at binuksan ang pinto para kay Mei Ching, at hindi niya mapigilang napabulalas. Mei Ching, napakaganda ng suot mo ngayon. Bahagyang ngumiti si Mei Ching at sinabing, ako ay matanda na. Ano ang maganda o hindi? Andito ako upang pumunta sa aking alma mater upang tingnan, kaya dapat kong ayusin ang aking sarili ng kaunti, at hindi ko magawa na maging kahihiyan ang aking alma mater.
Pagkasabi noon, muling sinabi ni Mei Ching. Bukod dito, makikipag-party ako kasama ang ating mga kaklase ngayon. Ay, oo. Tinapik ni Jacob ang kanyang ulo at sinabing, tingnan mo ang aking alaala. Nais ko lamang na samahan kitang bisitahin ang ating alma mater. Nakalimutan ko yung class reunion. Siya nga pala, saan ang lokasyon ng class reunion? Kung walang desisyon, maaari kong humingi ng tulong sa aking manugang. Nagmamadaling sinabi ni Mei Ching na pagpasyahan na ang lugar. Hiniling ko kay Paul na tulungan sila. Sinabi niya na ito ay isang lokal na lugar na clubhouse. Nagulat si Jacob at sinabing, Brilliant Clubhouse. Ang mga kinakailangan para sa mga panauhin ay napakataas. Nakakakuha ba si Paul ng membership doon sa sandaling siya ay dumating sa Ores Hill? Ngumiti si Mei Ching at sinabi, hindi ko alam ang mga detalye. Ang alam ko lang sinabi niya sa akin na ang law firm ay tila may pangmatagalang pakikipagtulungan sa parent company ng Brilliant Club. Ang mga legal na gawain ay ipinagkatiwala sa aming law firm. Hindi mapigilan ni Jacob na magulat. Ang parent company ng Brilliant Club ay natural ang sikat na pamilya Song sa Ores Hill. Hindi niya inaasahan na magkakaroon ng kooperatiba ang law firm ng pamilya ni Mei Ching sa pamilya Song. Gusto niya noon na tumulong ang kanyang manugang na si Charlie sa pag-aayos ng venue sa Brilliant Club para kaya niya ring magpanggap. Ngunit hindi niya inaasahan na nalutas ng anak ni Mei Ching ang bagay na ito, na totoong pambihira. Kaya, si Jacob ay nagmamadaling gumawa ng mapang-akit na kilos at sinabi, "Halika, Mei Ching, pumasok ka sa kotse." Nagpasalamat si Mei Ching sa kanya, at magalang na umupo sa co-pilot ng B M W five Series ni Jacob. Habang nagmamaneho si Jacob patungo sa unibersidad, hindi niya napigil ang mapabuntong hininga. Naiwan ka kasi ng mahigit dalawampung taon at hindi ka pa bumabalik. Sinabi ni Mei Ching, nakabalik na ako sa China, Suzhou, ngunit hindi pa ako nakabalik sa Ores Hill. Nagmamadaling tanong ni Jacob, hindi ba dahil sa pangyayaring iyon kaya hindi ka bumalik sa Ores Hill? Seryosong sinabi ni Mei Ching, kalahating kalahati, sa isang banda, dahil sa pangyayari, ayoko nang bumalik para harapin ang mga alaala. Sa kabilang banda, wala akong mga kamag-anak sa Ores Hill, at ang mga dati kong kaklase ay matagal nang hindi nakikipag-ugnayan. Kaya hindi na ako bumalik. Kabanata Siyam na Raan. Tumango si Jacob, iniisip ang huling beses na nag-reunion ang mga kaklase, maraming kaklase ang ginamit ang dati nilang relasyon ni Mei Ching at Alain para asarin sila.
Kaya naman, seryoso niyang sinabi kay Mei Ching. Mei Ching, may party tayo ngayon. Baka aasa rin tayo ng mga matatandang kaklase tungkol sa mga nagawa natin sa nakaraan. Huwag mo itong seryosohin. Medyo luma na at bastos. Ngumiti si Mei Ching at sinabi, hangga't hindi binabaluktot ang katotohanan, hindi mahalaga kung gumawa ka ng biro. Kung natatakot ako sa panlilibak nila, paano ko pagsasamahin ang mga kaklase na ito? Ang lahat ay hindi nagkita ng higit sa dalawampung taon. Ano ang silbi ng panunukso sa akin? Pagdating nila sa university, ipinarada ni Jacob ang kanyang sasakyan sa parking lot sa may entrance at sabay na naglakad papasok sa school kasama si Mei Ching. May mga klase kasi sa school kaya sobrang tahimik ng campus. Naglalakad silang dalawa sa sementadong kalsada ng campus. Si Mei Ching sa tabi niya ay nagsasabi, sa katunayan, ang ating paaralan ay itinayo at na-renovate ng ilang beses sa paglipas ng mga taon, at hindi na ito kung ano ang itsura nito sa nakaraan. Nasira na ito. Oo, hindi napigilan ni Mei Ching na mapabuntong hininga. Naalala ko na isa lang ang sementong daan sa paaralan natin noon, iyon ang daan na papasok sa gate ng school. Yung isa, ang mga kalsada ay sementado ng slag ash, at kung minsan ay pinapaalis ng paaralan. Ang mga lokal na estudyante ay nagdadala ng ilang nasunog na briquette para masemento ang kalsada. Napakaputik ng kalsada kapag umuulan. Noon, sobrang nakakadiri, pero ngayong naiisip ko, namimiss ko pa rin. Oo, nakangiting sinabi ni Jacob, nagdadala ako noon ng mga sinunog na briquette mula sa bahay. Naalala mo ba na may sports meeting ang paaralan noong taong yon? Bilang resulta, ang track sa palaruan ng ating paaralan ay masyadong masama. Magsimula lang, sinubukan natin ang bawat isa na makakuha ng mas maraming materyales na magagamit sa pagsemento sa kalsada. Ngumiti si Mei Ching at sinabi, syempre naaalala ko, noong panahong iyon binayaran mo ako, nagdala ng ako ng maraming lalaking estudyante, at bumili ng mga nasunog na briquette saan man sa lungsod, sa pamamagitan ng pagtulak ng tricycle. Sa sinabi nito, tumingin si Mei Ching sa mga mata ni Jacob na may hindi maliwanag na kinang, at sinabi sa kasama nitong damdamin. Naalala ko na noong panahong iyon, ay marami kang sasakyan papunta sa paaralan. Mamaya, kalahati ng natakpan ang buong track ng palaruan. Nagkalat ang mga taong dinala mo, kaya ang mga guro ng paaralan ay lubos na pinahahalagahan, at ginawa kang pangulo ng ating paaralan. Oo, hinaplos ni Jacob ang kanyang mga kamay na may kahihiyan at sinabi.
Ang dedikasyon ay sikat noong panahong yon. Tumango si Mei Ching at bumuntong hininga. Nako, napakabayani mo talaga noong panahong yon, at hindi mabilang na hinahangaan ka ng mga babae. Naaalala ko ang mga babaeng nagkagusto sa iyo sa paaralan noong panahong yon, talagang mahabang linya yon. Namula si Jacob at masayang sinabi, noon, mas maraming lalaki ang nagkagusto sa iyo. Hindi mabilang ang dami nila. Walang pakialam na ngumiti si Mei Ching, lahat ng lumang kalendaryo. Kahit gaano pa karami ang may gusto, sila ay walang kwenta. Iniisip ka lang ng maraming tao bilang isang lumilipas na sandali. Kapag nagustuhan ka nila, gusto nila, pero kapag lumingon sila, nakakalimutan ka nila. Sa oras na ito, itinuro ni Jacob ang isang maliit na parke sa campus at sinabing, dati itong isang malaking kagubatan. Kinagabihan, maraming estudyante ang umibig, at darating para mag-sex dito. Madalas din tayong pumunta dito nung mga oras na yon, naalala mo ba? Si Mei Ching, na laging kalmado, ay agad na namula nang sabihin niya ito. Paanong hindi niya maalala ang kahoy na yon? Noon, ito ang banal na lugar kung saan maraming nagkita-kita. Ang mga ligaw na itik mula sa paaralan, at maraming beses na silang bumisita ni Jacob. Sa oras na yon, ang lahat ay nasa maliit na kagubatan na ito, ngunit sila ay talagang nakaka-relax. Nadama nila na magagawa nila ang lahat, kasama ang kanilang mga mahal sa buhay. Dagdag pa, sa panahong iyon, walang ibang mapupuntahan, kaya lahat ay pumupunta rito, at hindi nagulat ang lahat. Pero isipin mo ngayon, ang mga kabataan noon ay medyo open-minded, at sila ay mas matapang kaysa sa mga kabataan ngayon.